Nagngangangalngal po ngayon etong si, hulaan nyo, si Mister Jay Sonza. Alam niyo naman, nakasangla na rin ata ang kaluluwa nito kay Quiboloy. Kaya todo depensa ngayon dito sa pugante nga na ito. Abay matindi ah, dahil yun nga, um, inilabas na ng D I L G at ng P N P yung poster na kuno ay wanted at ng si Quiboloy at may patong na ten million. Yung iba namang kasangkot or yung iba namang akusado rin po ay may patong na tig isang milyon. Ayan, sino kaya ang uh, tiba-tiba? Abay, sabi ng mga netizens, sabi ng mga kababayan natin, alam daw ni Digong eh, baka daw ituro na neto dahil sa ten million. <laughs> Kayo talaga. Anyway, balikan natin alam si Mister Jay Sonza. Um, ito daw ang balita. Itong poster na ito ay kalat na kalat sa mga balita ng A B S C B N, D Z M E, Inquirer, Teleradyo, People's Journal at marami pa pong mainstream media. Siyempre, hindi dyan kasama ang S M N I. Hindi naman kasi media ang S M N I. Hindi talaga siya katulad ng mga istasyon or network na A B S C B N. Yan po ay isang social media platform lang. <laughs> Mga vlogger kasi yung nandyan. <laughs> Mga social media influencers lang yung nandyan. Hindi naman na, mga journalist talaga yung nandyan. Okay. Abay, inakusahan na si Mister Jay Sonza ang A B S C B N at marami pang uh, media na kuno ay binayaran, na kuno ay nagpabayad uh, sa D I L G para daw ipakalat niya itong balita na ito na uh, may patong na sa ulo etong si Quiboloy. Ang tindi, no? Matindi mag-akusa etong isang ito. Abay, sa, sa akin ha, nako sana'y makarating ito sa A B S C B N. Dahil abay sinisino mo ang A B S C B N. Pagpatulan ka niyan, iyak ka na naman, Mister Jay Sonza. Hmm, totoo ha, sana talaga'y makarating ito sa A B S C B N. Ito pong post na ito ni Mister Jay Sonza, nalaman din lang natin dahil meron pong nag-send sa atin na isang kakilala. A B S C B N at Teleradyo. Nagpabaya daw kayo, sabi ni Mister Jay Sonza. Matinding akusasyon ito, knowing A B S C B N. Talaga lang. <laughs> A B S C B N pa talagang inakusahan na itong hayupak na ito na nagpapabayad. Buweset, yung galit niyo po sa A B S C B N, Mister Jay Sonza, ang pinakadahilan kaya kayo'y hanggang ngayon lugmok pa rin. Sige, umaasa ka sa S M N I, pansamantala lang yan. At wala namang, it's never an honor, it's never an achievement that you are with S M N I. Never. <laughs> <laughs> Sabi, pwede ba sa susunod matuto kayong mag-rewrite ng press, press release ang tawag na sa Mister Jay Sonza. Dito nga sa balitang ito. At uh, pinagbubuntungan ng kanyang galit etong poster ng D I L G. Bakit sino daw ang nagpondo dito? Pati yan pinoproblema na itong si Quiboloy. Ang problemahin niyo po ay kung paano lulusutan ni Quiboloy ng Panginoon mo ang kanyang mga kaso. Ang problemahin niyo po ay ang konsyensya niyo rin na kayo ay nagtatanggol sa isang pugante. Napakaraming karumal-dumal na akusasyon. Hindi ba, hindi ba napakahirap, um, napakahirap mabuhay na ganito ang kataya, ang ginagawa mo sa, sa iyong araw-araw na pamumuhay, magsinungaling. At syempre lokohin ang sarili mo. Mahirap yan. Hindi pa nga daw nasisimulan ang pagdinig sa kaso, hinahatulan na daw etong si Quiboloy. Hmm. Pinatakas sa kulungan at binansagang fugitive ang isang akusado. Mga bobo kayo at kalahati. Abogado pang naturingan daw etong si uh, D I L G Secretary nga na si Abalos. Yon. Mga bobo daw at kalahati. Matindi no, itong mga katulad ni Mister Jay Sonza. Sanay na sanay kayong mag, mag-name call. Never niyong nakita yung sarili niyo. Tignan niyo sarili niyo kung hindi kayo manlumo <laughs> sa kinatatayuan niyo ngayon. Tignan niyo sarili niyo kung hindi kayo madismaya na yung pinagsasasabi niyo kung paano niyong paano niyong i-name call ang ibang tao ay kayo pala, sarili niyo pala ang tinutukoy niyo. Diba? Saan daw ang source ng funds ng reward money na ito? Sa pundo ba ng D I L G o P N P? Dahil may logo ng P N P at D I L G daw etong wanted poster na ito. Good luck. At least, diba? Meron tayong isang nakitang wanted poster na yung parang nasa movie, <laughs> etong poster na to. Wanted. Ayan, oh. Tingnan niyo po. <laughs> Good luck.